Magandang araw ng Biyernes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Hindi magpapatinag ang Pilipinas sa pagsusulong ng kapayapaan at paggiit ng soberanya nito sa West Philippine Sea sa kabila ng iba't ibang hamon. Kasabay ito ng paggunita sa ikawalong taon ng Arbitral Award na nagpatibay sa karapatan ng bansa sa West Philippine Sea at nagpawalang bisa sa pag-aangkin ng China. Sa isang pahayag, muling pinagtibay ng Department of Foreign Affairs ang hangaring maresolba ang mga alitan sa rehiyon ng naaayon sa batas at sa mapayapang paraan. Anila, patunay ang Arbitral Award sa pagpapatibay sa United Nations Convention on the Law of the Sea sa karapatan ng Pilipinas na protektahan ang maritime domain nito. Patuloy din ang DFA sa pagsusulong ng kapayapaan sa kabila ng mga paglabag ng China sa pandaigdigang batas na nagdudulot ng mapanganib na insidente sa karagatan, gaya ng panghaharang ng Chinese Coast Guard sa resupply mission ng Pilipinas sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Sinigundahan naman ito ni National Security Advisor Eduardo Año na nagsabing mananatiling matatag ang Pilipinas sa paglaban sa anumang pag-aangkin at mga agresibong hakbang na yumuyurak sa soberanya ng bansa. Sa kanyang talumpati sa Stratbase ADR Institute Forum ngayong araw sa Makati, sinabi ni Año na patuloy na maninindigan ang Pilipinas at titindig laban sa pamimilit, malign influence tactics at iba pang aksyong nagdudulot ng panganib sa seguridad at katatagan ng bansa. Binigyang diin din ni Año na ang paggalang at pagsunod sa pandaigdigang batas ang susi sa pandaigdigang kapayapaan. Patuloy ding hihikayatin ng Pilipinas ang mga kaalyado nito at ang Association of Southeast Asian Nations upang magkaisa laban sa mga naglalayong sumalungat sa arbitral ruling at ipahayag ang mahalagang papel na ginagampanan ng pandaigdigang batas sa pagpapanatili ng kapayapaan at katatagan sa buong mundo. Sa isang hiwalay na pahayag, sinabi ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na pinalakas ng Arbitral Award ang mga karapatan ng Pilipinas sa exclusive economic zone nito at mga likas na yaman nito. Ayon kay Teodoro, isinasapuso ng mga tropa ng pamahalaan, lalo na yung mga nakadestino sa BRP Sierra Madre, ang naturang Arbitral Award para sa pagtatanggol sa interes ng bansa. Hinimok din niya ang mga Pilipino na magkaisa sa pagtatanggol sa karapatan at soberanya ng bansa na suportado ng Arbitral Award. Sa ibang balita, ipinagtanggol ni PNP Chief General Rommel Marbil ang ginawang balasahan sa hanay ng Davao City Police Office. Sa isang panayam, sinabi niyang normal na proseso ang ginawang reassignment na nakabatay din sa mga sinusunod na performance indicator. Ipinaubaya na rin ni Marbil kay Police Brigadier General Nicolas Torre III, ang bagong direktor ng Police Regional Office 11, ang paglilipat sa mga tauhan niya para sa ikagaganda ng relasyon nila sa kanilang nasasakupan.
Naunang sinabi ng PNP na walang bahid politika ang mga pagbabago sa hanay ng kapulisan ng Davao. Mula noong Mayo, nasibak ang hepe ng DCPO kasama ang ibang tauhan dahil sa sari-saring kaso. Nitong Miyerkules naman, tatlong beses nagpalit ng hepe ng kapulisan hanggang tuluyang itinalaga dito si Police Colonel Hansel Marantan. Inalmahan lahat ito ni Mayor Baste Duterte at sinabing hindi makabubuti ito sa kapayapaan at seguridad sa lungsod. Samantala, suspendido ang lahat ng permits to carry firearms outside of residence sa buong araw ng Hulyo 22. Ayon sa PNP, bahagi ang gun ban ng seguridad na inilatag para sa State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Naunang sinabi ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo na tututukan nila ang seguridad sa paligid ng Batasang Pambansa Complex. Nasa 22,000 pulis ang magbabantay sa SONA, kabilang ang 6,000 ide-deploy sa paligid ng batasan kung saan magtatalumpati ang Pangulo. Tuloy na tuloy na ang planong magtayo ng linya ng mga sasakyang babagtas sa mga katubigan ng Metro Manila, Cavite at Laguna. Sinabi ng Department of Transportation na nakikipagtulungan ang gobyerno at Public-Private Partnership Center para maplantsa ang pagtatayo ng MAPALLA o Manila Bay, Pasig River, Laguna Lake Ferry System. Ayon kay Transportation Undersecretary Timothy John Batan, kasama sa plano ang paglalaan ng pondong 15 hanggang 20 bilyong piso para sa proyektong binubuo ng mga electric ferry na maglalayag sa maraming istasyon. Pagbabatayan ng itatayong sistema ang Chao Phraya River Ferry System sa Bangkok, Thailand at ang New York Ferry System sa Estados Unidos. Ayon pa kay Batan, kumpara sa ferry na pangturista, ang mga bangkang gagamitin ay para sa pang-araw-araw na biyahe ng mga commuter. Nasa project preparation stage na ang MAPALLA Ferry System Project at marami na anyang kumpanya na interesadong lumahok dito. Inaasahang masisimulan ang operasyon nito sa taong 2027. Halos 2,000 mga rebeldeng komunista na ang sumuko sa gobyerno sa pamamagitan ng inisyatibong Local Peace Engagement o LPE. Batay sa ulat ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, nagmula ang mga sumukong miyembro ng New People's Army sa 299 na insurgency-cleared barangay sa buong bansa. Ayon kay Undersecretary Wilben Mayor ng Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU, ang tagumpay na ito ang magsisilbing pundasyon para sa mga susunod na programa ng gobyerno. Tinukoy niya rito ang Track 1 at Track 2 ng LPE and Transformation Program na binubuo ng konsultasyon sa mga komunidad, problem-solving sessions at local peace dialogue. Ayon naman kay Defense Undersecretary Angelito De Leon, nasa 1,250 51 na lang ang natitirang miyembro ng NPA mula sa dating 24,000 noong dekada 80. Panawagan naman ni NTF-ELCAC Executive Director Undersecretary Ernesto Torres Jr., gawing mas epektibo ang mga mekanismong sasawata sa ugat ng insureksyon at susugpo sa kilusang komunista sa bansa. Sa mga naghahanap ng magagandang pasyalan ngayong weekend, tara na at mamangha sa mga naggagandahang destinasyon sa Surigao del Norte. Kabilang sa mga pangunahing atraksyon sa probinsya ay ang Lumondo Hanging Bridge na matatagpuan sa bayan ng Alegria. Ito ay may habang 180 metro at taas na 120 talampakan mula sa lupa at swak para sa mga adventurer na nais maglakbay sa gitna ng kalikasan. Para naman sa mga naghahanap ng katahimikan, nariyan ang Water Nature Adventure Park na nasa loob ng 28 ektaryang lawa sa bayan ng Tubod. Ang parke ay mistulang santuario para sa mga gustong magpahinga at makipag-ugnay sa kalikasan. Dito pwedeng mag-boating at kayaking ang mga bisita sa tahimik na lawa. Dalawa pang destinasyon na madalas puntahan ng mga turista ay ang mga hot spring sa bayan ng Mainit at ang Adventure Park sa bayan ng Bacuag. Sa Bacuag, maaaring mag-adventure ang mga bisita sa isang 250 metrong hanging bridge patungo sa Puyo Islet kung saan maaaring sumakay sa isang 800-meter zipline o isang 400-meter na skybike. At dahil kilala ang Surigao del Norte bilang mining capital ng bansa, sinabi ni Governor Robert Lyndon Barbers na nakikipagtulungan na ang lokal na pamahalaan sa mga mining company para sa pagtatayo ng Mineral Museum. Kamakailan ay idineklarang insurgency-free ang Surigao del Norte at Surigao City. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Bench Bondoc, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Happy weekend po sa inyong lahat.